Wala na.
Uy! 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 Uy, pare! Ina!
Huwag ka malikot, pare.
Wow! Laki! <laughs> Andiyan. Nandito lang pala. Yan na, yan na, yan na. Yun, pare. Yun. Tibay. Eh, ha? Ang laki niya. Nandito lang pala sa likuran ko. <laughs> Bilis. Laki ng bulig. Nanahimik lang pala dito sa likuran ko. <laughs> Mailap siya masyado, no, para. <laughs> Sayang, laki. <laughs> Tatagal yan. <laughs> Inatagal.
Nakalayo na siguro pare. Yun. Andyan ata. Andyan? <laughs> Di mo mapuruhan, no? Oo, malaki, no? Laki kasi mga idol. Ang laki niya. Pat, na, kin, nakakaya niya yung ground. <laughs> Hirap habulin, ah. Ikot-ikot lang yan dyan, no? Wala na. Nakawala. Oo, laki nga. Lam Uy, yun pa rin! Sumampa na din! Lumabaw yun siya! Yun siya, sumampa! Ay, bumalik na naman. Nandun lang pala siya sa gilid. Sumampa siya. Yun, yun. Yun! Eh, layo na sa gilid. Hindi yun? Nandyan? Ayun yung bumalik. <laughs> Sumampa na eh. Bumalik pa sa tubig. Laki. Hindi yung nandito kanina? <laughs> Mailap siya. Mailap. <laughs> Ang laki eh. Sumampa na sa gilid.
<laughs> Pinahirapan ka pare. Ang laki mga idol. Yun! Ayun na naman siya, ayun! <laughs> Ayun! <laughs> Ayan, huli na yan, huli na yan. Laki! Oh! Ang laki! Grabe! King size! Yan siya no pare no? Yan siya no? Grabe, pinahirapan ka. <laughs> Laki oh! Uno media siguro timbang na ito mga idol. Sobrang laki. Laki! Laki oh! Grabe. Ayos, nahuli ka rin. <laughs> Ayan mga idol oh. Pare, pasyal mo na ito pare. Yan. Uy! Lalabas.
Lock mo, lock mo.
Wow. Lalabas.
Amin na pare, lock mo.
Lalabas. Ah. Uh. <laughs> Sa wakas nahuli din.
Pinagod ako.
<laughs> Hiningal oh. Hingal na hingal si Golden Boy oh.
Wala man naman tayong inumin.
Andun, General. <laughs> Ang laki. <laughs> Huli siya. <laughs>